Local COMELEC office dinhi sa rehiyon nagpaabot pa sa official list sa mga kandidato sa eleksyon taliwa niining pagsugod na sa printing sa mga official ballots nga gamiton. Ang report ni Nico Sereno.
Atua sa kauluhan karon si COMELEC seven Regional Director Attorney Francisco Pobe alang sa usa ka planning conference sa ilang ahensya. Taliwa nining pagsugod na sa pag-imprenta sa mga balota nga gamiton sa eleksyon, dili pa hinuon makasulti ang COMELEC official kung nasugda na ba ang printing para dinhi sa rehiyon o sa Sugbo mismo.
Unsay status sa printing kay wala pa man may tagai og official word. The same time, wala pa man mag-release sila sa official list of candidates. Ako sa klaro kung unsa unsay status ani, kung uh, kanus-a nagsugod ang printing o unsay sistema sa printing o asa magsugod o kinsa na ang gaprintahan.
Oo. Sa kaso ni kanhi Mandaue Mayor Jonas Cortes, kansang Certificate of Candidacy gikansilar na sa COMELEC ug karong bag-o duna nay gi-issue nga Certificate of Finality ang ahensya.
The COMELEC has already issued the finality of the cancellations of the C O C of Mayor Jonas.
Mm. Mm.
So chances are, uh, he is now considered to have uh, no more C O C to speak of kay i-cancel naman niya, final naman sa.
Si Cortes miduso na og petisyon sa Supreme Court kabahin niini sa tinguhang makadagan gihapon sa piniliay. Butang nga gilauman sa iyang kampo nga paboran sa korte.
As to the issue kung ma-appeal pa ba na siya sa balota, I have yet to inquire kay wala man may word gagikan sa Manila, especially on the issuance of the official list of candidates sa local level.
Nico Sereno.